Good morning. Di ba sabi ko sa inyo kahapon na meron ditong pagala-gala sa bukid namin? Napapasok sa mga bahay. Mag-ingat po tayo. Kasi hindi ko akalain. Oo. Pagising ko ngayong umaga, as in, nagtataka ako kung bakit. Sabi ko, bakit? Sabi ko, hala, nakapasok na rin yan dito. Oo. Kasi nagtataka ako kung bakit. Ang bigat-bigat ng ano ko. Ang bigat-bigat ng, tawag ko, sabi ko, ah, bigat-bigat ng, ang bigat-bigat ng ano ko ba, ng may ano ko, may hita ko. Sabi ko, may nakapasok na. Oo. Kaya mag-ingat tayo, magdoble ingat tayo kasi ngayon, as in, hindi ako makagalaw kasi nakapasok na siya. Nakapasok na talaga siya at hindi ko alam kung paano siya nakapasok. Ito na. Mag-ingat tayo kasi nakapasok na siya. Nakapasok na si Bukateta. Char. <laughs> Si Buka pa lang nakapasok. So yan. <laughs> Nagtataka ako kung bakit ang ang bigat-bigat ng dyan ko. Tulog ako eh. Hala. Si Bukatech pala. Na-miss ako ni Bukatech. Tech. Na-miss mo ako, baby? Na-miss niya ako, day. Mm, tingnan niyo. Ito yung nakapasok. Ito yung nakapasok sa aking bahay. Hindi yung masamang, ano, hindi yung masamang nilalang na tao na nakapasok. Pero mag-ingat pa rin tayo, no? Kahit saan. Kasi talagang may mga tao talaga na, ano, uh, talagang masamang, ano, masama ang yung intention. Si Buka doon siya, doon siya dumaan, no? Doon siya dumaan, yan yung kanyang daanan eh. Kaya nagtataka ako kung bakit ang bigat-bigat ng aking dyan parte. Nakapasok pala siya. Baby Box, na miss mo si Mami. <laughs> Na-miss talaga niya ako. Morning, Baby Box. Morning. Na-miss niya ako kasi alam niya na. Alam niya na medyo okay na yung pakiramdam ko ngayon. Sana tuloy-tuloy na to. At hindi pa rin ako kumpiyansa kasi talagang Kailangan ko pa rin talagang mag-ingat. At itong si Bukatita na to, mamaya ay i-ano ko to. <coughs> Box. Palabas ko to. As in, naka, nakapasok <laughs> talaga siya. At doon sa tao na pumasok doon sa bahay nila ni Kuya Hermes, ay talagang may masamang intensyon yun. Ang pakay nun talagang magnakaw. Magnakaw. Kasi nga, buti na lang talaga nakita nila. Kasi nga tulog pa sila eh. Umaga yun, umaga yun, ha? Ayun, nung napansin na nila na may tao, may ibang tao, ay yun, sumigaw sila at yung tao na yun ay mm, dumaan sa bintana. Tapos, pagtakbo niya sa bintana, kasi sa, kasi sa bintana siya dumaan pas, papasok sa bahay nila. <coughs> Kasi parang yung bintana nila walang grill. Ano lang siya, sliding window. Siguro sinlide niya ganun. Tapos nung nalaman niya na hindi siguro nakalock, pumasok siya. Kaya doble ingat tayo. At ito naman, iba naman yung pumasok sa akin. Si Bibi Box pala. Bibi Box, na-miss mo si Mami? Bibi, na-miss mo si Mami? Mm, Magpabili tayo ng cat food mo, ha? Kunti na lang cat food mo. Ang cute ni Bibi Box. <laughs> Na-miss niya ang mami. Sige na, good morning na. Morning. Matutulog pa yan eh. Diyan talaga ang paborito niyang pwesto. Morning, Baby Box. Hindi tuloy ako makaano. Makabakod. Hindi ako makaano. Hindi ako makatayo, Baby Box. Iihi mo na ako, baby. Baby. Uy. Anong oras kaya to pumasok? Hindi ko talaga na ano. Hindi ko na notice. Ayan, oh. Na-miss niya ang aming hingoto. Na-miss mo nga hingoto, baby?
Morning, baby box. Sige na ay morning na.
Uwan diha man. Pamahit na makunina di pa daghan. Mo ka bantay no. Pagawas ko nga ako jacket na puno man sa manok.
Nga nga kung na ako'y sobra ay kagabi eh.
Mm.
Ako dyan ang kuanon.
Poson.
Kanang butangan og tubig kay mga hakot.
Mm. Dito masa pikas.
Labi na ra makuan sila kuan ma kanang naay mantika ba.
Mm. Panabit. Kaganihan ng uwan kag bindita pa dong uwan.
Wala.
Manguan ka kay nang baw ano ba nang nakay operasyon. Kuan ba ya ginang kakapoy kung makislom.
Mo siguro nang kapoy akong lawas, no?
Mm. Yung sa turo nga maguan kag panagang og magdaing tempo. Holy water idukduk sa limpo. Katong
Ma, ma nindot jud akong pamati ma basta ma matuslok akong tiil.
matuslok. Mm. Katong ako amigong kusinera sa pare nga tuas Pinamungahan. O Pinamungahan. Santander. Si Lita ba? Mura gina tudlo ng holy water.
Mm.
Huwag ka ng asos kandila ba?
Makatug og kagabi eh, basta kuan.
Ang pakatuog man ning kuan, oh, matandog ang matiil ang ugat.
Mm.
Tapos Elnio da <laughs> pagtulgo na doon na kahoy. Na, nagsige tag tulog na tuog di ay. Unsa man eh.
Ako lang to iharsi kasi pangan ato ma. Inigbalhin nato sa kuan ba.
Kausaran na sila sa simana do. Ako na lang mo kuan ay. Panahon mo kausa sa simana.
Anong kausaraman?
Mamay ilang kuan dili man na mo sige.
Ngamlig itaga-adlaw.
Di di man pwede.
Kay
Di man pwede ang ilang kuan kaduha ra gyud sa simana. Nya ang kuan na ni Brad Rocky okay. Kausa ra man sa simana. Do Sabado ra.
itag-adlaw day nako.
Eh, di lagi pwede. Di man sila mo kuan may limit.
Ako na lang mo kuan di sila maadto. Na. Ako to. Hmm. Do mo gina ilang kuan kaduha sa semana. Moy kuan sa ilang seminar ba. Hmm, hakot lagi diri na sila. Kuan. Ang imo pangutan o nimo.
Pwede ram na taga-adlaw.
Pangutan.
Di lang di lang kay nila katong gamiton jud ilang mm, mm.
Tong haet kay kung doon na ra ba makuan ang prestong iyong kang masakit, ila jud na linison. Mm.